Yesterday ganap mga Marcis, eh wala nga akong maisip na uulamin namin nung tanghalian. At naalala ko nga pala na meron nga pala akong nabiling tuyo doon sa may tindahan. Kaya naman sabi ko ipapartneran ko na nga lang ito ng itlog. Hindi na kasi ako mga Marcis nag-i-stock ng tuyo dito sa bahay dahil kapag talaga may stock ako dito ay natutukso talaga ako magluto na magluto. Dahil konting kain ko lang talaga ng tuyo na yan ay siguradong aatake na naman nga ang aking U T I. Napakahirap pa naman kapag na-trigger na naman nga yung aking U T I.
Siyempre,
Siyempre para magkalasa ang ating itlog ay nilagyan ko na nga ito ng konting asin at lalagyan ko nga rin ito ng dinurog na paminta. At eto nga pala yung tuyo na nabili ko sa tindahan. At dahil meron pa nga rin kaming bahaw ay naisip ko nga rin na ito isang ginangalang. O diba? At pang-umagahan nga itong aming tanghalian. And syempre, hindi mawawala na bibidyohan nga natin yan. Kaso ito nga cellphone ko ay paluko-luko na nga kaya kailangan pang pukpukin para luminaw yung camera. Pero sa totoo lang, itong cellphone na ito ay napakalinaw talaga ng camera niyan. Kaya naman hindi ko talaga yan ginigive up.
up,
Anyways mga Marcis, ang chika nga natin for today's video ay about nga sa ating monetization or sa ating mga page at ating mga Facebook mismo. Ang akala kasi ng iba, once na ikaw ay mamonetize sa iyong Facebook or sa iyong Facebook page ay sasahod ka na kaagad. Pero hindi po yun ganun kadali dahil napakarami pa pong proseso bago ka talaga makasahod. Syempre, bago ka nga mamonetize, ay kailangan mo nga makumpleto yung five K followers at yung sixty thousand minutes viewed. At kapag nakumpleto mo na nga yun ay hindi po ibig sabihin ay sasahod ka na kaagad. Pero ang kagandahan nga nun kapag ikaw ay nakumpleto mo na nga yung mga requirements sa iyong in-stream ads ay dire-diretso na nga yan at mag-earn na nga yan ng dollar. Pero syempre, hindi pa rin nga ganun kadali dahil meron nga requirements si Meta na kung ilang dollars nga yung kailangan mong maipon bago mo ma-withdraw. At yun ay nakadepende kung ilan nga yung mga views ng videos mo. Pero ang nakakatuwa lang talaga nun, once na nga ma-monetize ka na ay dire-diretso na nga yun basta masipag ka lang talagang mag-upload. Ang kailangan lang talaga ay mag-upload ka nga na mag-upload hanggang sa may mag-trending kang isang video. Dahil isang video mo nga lang talaga ang mag-trending ay sigurado makukuha mo na lahat ng requirements. Pero syempre sa pag-upload ay doble ingat, kung maaari ay tripling ingat pa dahil napakahirap talaga kapag ka ikaw ay na-demonetize na. Lalong-lalo na kapag ka meron nga na-detect na violation sa mga videos mo. Napakarami na rin kasi nagtatanong sa akin kung ako nga daw ba ay sumahod na. Pero sa totoo lang po ay ni isang dollar ay wala pa rin nga po ako natatanggap dahil hindi pa po ako monetize at hindi ko pa nga nakukumpleto yung requirements na kailangan ko pang makumpleto. Kaya naman ako ay talaga namang dire-diretso sa aking pag-upload at sinisipagan ko talaga sa paggawa ng content para makumpleto ko nga yung aking mga requirements.
to,
Last year ay meron na akong video na nagtrending at tumaas na nga yung aking engagement na sixty thousand minutes viewed. Kaso ay hindi ko pa rin nga nakukumpleto yung aking requirements sa followers kaya naman sa hanggang sa bumaba na nga ng bumaba yung aking minutes viewed.
Sobrang
Panghinayang ko talaga dahil andun na nga iyon at followers na lang talaga yung aking kailangan na kailangan. Pero kahit ganon ay hindi ko pa rin nga sinusukuan itong aking page at nagbabaka sakali pa rin nga ako na mapansin na nga itong aking page. At sa nagsabi nga po sa akin na buti nga daw at hindi ko na nga daw problema ang pera ay sana all na laang dahil alam na alam ng aking mga followers kung gaano na nga ako naghihirap na gumawa ng content para nga lang kumita ng pera.
Ch, po,
Pero yun nga lang ay hindi pa rin nga ako napapansin ni Meta, kaya naman ako ay dire-diretso pa rin nga sa pag-upload. So ayun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.